Naglabas na ng listahan ang Commission on Election hinggil sa 200 barangay na naibigay o nailagay sa red category sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Election o BSKE 2023. Sa kabilang banda, 1,257 na barangay ang naitala sa orange category at 1,077 naman sa yellow category. Ang buong detalye sa ulat ni Joshua Crisostomo.
Sa press briefing kahapon ng Commission on Elections, COMELEC, inilabas nito ang listahan ng 242 mga barangay na inilagay sa areas of concern o red category kaugnay sa nalalapit na barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Ito ang inihayag ni COMELEC Commissioner Aimee Ferolino na siyang tumatayong chairpol body ng Committee on Ban on Firearms and Security Concern. Ibig sabihin, ang mga lugar na inilagay sa red category ay mayroong mainit na tunggalian ng mga kandidato, kung saan maaaring may maganap na karahasan bago ang BSKE. Sa 242 mga barangay na nasa red category, pinakamadami dito ay 147 na nagmula sa BARMM, 60 sa Eastern Visayas, 21 sa Bicol, 4 sa Cagayan Valley, 3 sa Western Visayas, habang tig-isa naman sa Zamboanga Peninsula at Central Luzon. Samantala, mayroon namang 1,257 na barangay ang nasa orange category at 1,077 barangay ang inilagay sa yellow category. Dagdag pa ni Ferolino, maaari pang madagdagan ang bilang ng mga lugar na nasa areas of concern habang nalalapit ang araw ng halalan. Para sa Eurotv News, Joshua Crisostomo, sumasaludo sa bawat Pilipino.